Anak ni Jhong Hilario na si Sarina, muling pinahanga ang publiko matapos ipakita ang isa na namang natatanging talento. Sa isang video na ibinahagi ng kanilang pamilya sa social media, makikitang abalang-abala si Sarina sa pag-aayos ng kanyang mukha gamit ang makukulay at kumikinang na rhinestone stickers. Makikita sa video kung gaano siya kadetalye at kamaingat sa paglalagay ng bawat piraso ng sticker, tila ba isang propesyonal na makeup artist kahit sa murang edad. Bukod sa husay niya sa pagsayaw na una nang nakita ng netizens sa mga naunang videos, ngayon naman ay ipinamalas niya ang kanyang creativity at sense of style sa pamamagitan ng artistic self-decoration. Marami sa mga netizen ang humanga at napa-cute sa likas na talento at pagiging expressive ni Sarina. Ilan pa sa mga komento ang nagsasabing tila sumusunod ito sa yapak ng kanyang ama pagdating sa performance at entertainment. Hindi lang siya adorable, kundi isa ring batang may potensyal sa larangan ng sining at pagpapahayag ng sarili.